Minsan sa buhay natin, well babes, kailangan na lang talaga nating magpaalam sa mga bagay na dapat na talaga nating bitawan. Dahil kung mag-hold pa tayo sa mga bagay na alam naman natin na hindi na tayo yung gusto, sa mga bagay na hindi na maglalast, wala na tayong magagawa pa, kundi bitawan na ito. Minsan, well babes, there might be a lot of people na dumadating sa buhay natin, iba't iba man yung dala nilang lessons for us. Lahi-lahi man tuod ang ilaha bitawng pagmamahal na kayang ibigay din po sa atin. Pero minsan, may mga tao talagang dumadating sa buhay natin at iiwan lang din tayo. Although sometimes, mahirap para sa atoa na magpaalam sa taong minahal natin ng sobra dahil sino ba naman yung gugustuhing magpaalam sa isang taong mahal na mahal mo? Kaysa ba'y ganahan nga after everything you've been through, you will just say goodbye to that person that you really love. Mao nang usahay lisod man tuod. Lisod kaayo para sa atoa nga dawaton nga naa gyud ay mga butang nga dili magdugay. Naa gyud ay mga butang nga dili para sa atoa. Daghang mga butang nga lahi-lahi gyud tuod og effect sa atoa. Just like you na nagmamahal ng sobra sa isang tao, wala ka ga-expect tuod nga mokalit siya hawa sa imuha, mokalit siya hawa sa imong kinabuhi, simply because you just really love that person. Pero minsan, kailangan na lang talaga nating magpaalam. Hindi dahil hindi na natin sila mahal, kundi yun yung nakikita nating solusyon sa inyong sitwasyon. Dahil mas magiging malala lang yung sitwasyon if padayon gihapon bitaw nimo nga kuptan ang usa ka tawo nga wala ni paglantaw nimo. Hindi kasi sa lahat ng panahon ay dapat talaga nating hawakan, dapat nating kana bitawng i-attach ang atong kaugalingon sa usa ka tawo nga dili man pud kita ang gusto. Ika nga sa kanta, paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Masakit isipin na kahit na nagmamahalan pa, puso't isipay magkaiba. Because bahala tuod og imo nang gipakita ang tanan-tanan sa iyaha, pero kung iyang na-feel, dili pareha sa imuha.
Well, hindi talaga mag-work yung relationship niyong dalawa. Because if ikaw lang yung nagfa-fight, tapos siya pabitaw ng pabitaw, hindi talaga mag-work. Munang isa ay makaingon ta nga makasad ba ano? Kada bitaw feeling nga dili kaniya kayang higugmaon pero nakita nimo nga kaya niyang mohigugma og lain. That feeling na you're about to question yourself kung bakit ganun, kung bakit hindi niya nakikita yung worth mo, kung bakit ikaw na lang permente, kung anong sa kadaghan tuod, nganong ikaw pa man na sobrang nagmamahal sa kanya. Pero kahit ganoon, well, babes, still, we must be thankful. Dapat tayong magpasalamat dahil nangyari yun. Bahala tuod og para sa tuwa sakit. No, kaysa po ganahan mag-ingon og goodbye bitaw, kaysa po ganahan nga mobuhi samot nag-love pa kayo nimo. But still, we must be thankful for those hard times. We must be thankful for those moments nga bahala tuod og wala nag-work. Pero alam mo naman sa sarili mo na with all those years or even months together, nagpakatotoo ka. Minahal mo siya ng buo. And you're just thankful for those memories na na-share niyo sa isa't isa. Minsan, well, babes, kung siguro makaingon ta nga may mahal na siyang iba, well, I think, okay lang. Muna lang ingon na kung may bago ka nang magmamahalin, huwag kang mag-alala. Ako'y masasanay rin. This is Emotions Going Wild with Sugardolly, your Hugot Babe, on Wild F M one oh three point one.